Kumusta, mga kasaliksik? Sa mundong puno ng lasa, luho at lihim, marami pa ring pagkain ang may kasamang kwento ng panganib, kontrobersya at pagbabawal. Mga kwentong hindi alam ng karamihan pero siguradong magpapaisip sa bawat kagat. Kaya mula sa delikadong delicacy na tila roulette ng buhay mula sa Japan hanggang sa isang munting ibon na nilulunod sa brandy at kinokonsumo ng may takip ang ulo. Pag-uusapan natin ang 10 pinakakakaibang pagkaing ipinagbabawal sa Amerika. Kaya kung handa ka na, simulan na natin. Number 10. Delikadong delikadesa. Kung mahilig ka sa thrill habang kumakain, baka ito ang ultimate food adventure para sa'yo. Ang fugu o kilala rin bilang Japanese pufferfish. Pero teka, hindi ito basta-bastang isda. Ang laman nito ay may dalang tetrodotoxin, isang lason na mas malakas pa sa cyanide. At yes, fatal ito kung hindi maayos ang pagkakaluto. Kaya hindi lang basta pagkain ng fugu. Para kang sumasali sa isang life or death lottery habang humihigop ng sopas. Pero hindi naman ito totally banned sa buong mundo. Sa Japan, kailangan ng mga chef na magte-training ng ilang taon at kumuha ng lisensya para lang maserve ito. Para kang kakain sa isang action movie scene. Lahat ng galaw kontrolado, bawat kagat pinagplanuhan. Sa US, sorry, hindi nila kayang isugal ang buhay mo para lang sa thrill. Kaya ang fugu nananatiling isang bawal na pagkain sa karamihan ng bahagi ng Amerika. Pero aminado ako, nakaka-curious, di ba? Number 9, luho ng luha. Kung usapang sosyal at high-class dining ang peg mo, sigurado akong narinig mo na ang foie gras. Yes. Yung malambot, buttery na liver spread na ini-spread sa toast habang naka-cross legs ka sa isang mamahaling restaurant. Pero alam mo ba, ang proseso para gawin ito ay halos horror story. Pinapakain ng sobra-sobra ang mga pato o gansa gamit ang tubo para lang lumaki ang atay nila. Hindi lang ito pagkain. Ito ay moral dilemma sa pinggan. Kaya naman sa Amerika, lalo na sa mga lugar tulad ng California at New York City, napilitan silang ipagbawal ito. Para kang may luho pero may guilt trip kada kagat. May ilan na nagsasabing kaya namang gawin ito ng humane, pero marami ang tumututol. Grabe, no? Isang delicacy na halos may kasamang debate sa bawat kagat. Kung sakaling maharap ka sa foie gras sa ibang bansa, mapapaisip ka talaga, masarap ba talaga ito kung may kasama itong luha?
Number 8, Pista ng Palaka. Alam mo ba na noon parang normal lang sa mga Amerikano ang kumain ng sea turtles? Yep, mga pagong sa dagat, ginagawang soup, iniihaw, o kaya'y iniluluto na parang pork o chicken. Pero dahil sa sobrang pagkatakam ng mga tao sa karne nito, unti-unti silang nawala. Ang masaklap pa, slow breeders ang mga pagong. So habang kumakain ng ilan, halos wala nang natitirang susunod na henerasyon. Kaya naman, boom! Bawal na ang sea turtle dishes sa buong United States. Pero ang kwento nito, hindi lang basta tungkol sa pagkain. Isa itong malaking wake-up call na may mga tradisyong kailangang iwan para sa mas malawak na kabutihan. Ngayon, simbolo na sila ng conservation at sino mang mahuling kumakain ng sea turtle, handa ka na ba? Maaaring humarap sa mabigat na kaso at malaking multa. Ang dating menu item, ngayon ay living legend na lang. Nakakapanindig balahibo, di ba? Number 7, perya sa plato. Handa ka na bang ma-shock? Dahil ang next item natin ay hindi lang exotic, literal na gumagalaw paminsan habang kinakain. I'm talking about Casu Marzu, ang Sardinian cheese na intentionally pinapahayan ng live maggots. Yes, mga uod, my friend, ginagawa to sa pamamagitan ng pag-iiwan sa cheese para tirhan ng cheese flies. At pag lumambot na ang texture nito dahil sa mga larva, voila! Ready to eat na raw yan! Sa US at sa maraming bansa sa Europe, banned. Totally. Dahil pag hindi mo na-check kung buhay pa ang maggots habang sinasandok mo, delikado sa tiyan, bro. Pero sa Sardinia, ito raw ay treasure, isang cultural gem na ipinagmamalaki nila. May black market pa nga na nagbebenta nito dahil sa sobrang demand. Imagine mo, isang pagkain na kinikilabutan ng marami, pero para sa iba, symbol ng identity. Parang perya sa plato, sorpresang di mo alam kung kakainin mo ba o tatakbuhan. Number 6, fish na bawal. Okay, real talk. Nakainom ka na ba ng soda na parang champagne pero walang alcohol? Meet Pomak, isang fizzy drink mula Sweden na may pabubbly feels at fruity twist. Sounds harmless, di ba? Pero sa US, sorry na lang, hindi mo na ito makikita sa kahit anong grocery shelf. Bakit?
Eh kasi halos exclusive lang ito sa Sweden at kahit gustuhin ng iba na dalhin ito sa Amerika, hindi pa rin ito naging widely available. Nakakainis sa totoo lang kasi para raw itong non-alcoholic version ng celebration. Imagine mo, party vibes, clinking glasses, pero walang lasing. Ang nakakatuwa, originally ginawa ito para sa mga elite na ayaw ng alak pero gusto pa ring mag-toast. Ngayon, kung gusto mong matikman ang Pommak, kailangan mo pang mag-book ng flight papuntang Sweden. Literal, sip of luxury na hindi mo basta-basta makakamit. Number 5, dugo at malagkit. Handa ka na ba sa medyo kontrobersyal? Kasi itong sunod na pagkain ay may pangalan pa lang, may kaba ka na agad. Yes, we're talking about pig's blood cake. Isang street food na patok sa Taiwan pero ayaw na ayaw sa Amerika. Gawa ito sa steamed pig's blood at sticky rice. Tapos, binabalot sa peanut powder at cilantro. Sa hitsura pa lang, parang street snack na kakaiba pero legit masarap. Lalo kung may dipping sauce pa. Pero nang sinubukan itong ipakilala sa US, boom! Tinanggihan agad ng USDA. Hindi raw malinaw kung dahil lang sa ick factor o may health risk talaga. Pero ang ending, banned na ato. At syempre, maraming Taiwanese ang na-offend. Hello, part yan ng kultura nila. Pero sa Amerika, hindi pa ready ang marami sa ideya ng blood-based food. Nakakapanghinayang, no? Kasi para sa iba, ito ay childhood merienda. Pero para sa US, ito ay no-no sa plate. Number 4, langis ng lason. Narinig mo na ba ang sassafras oil? Dati, ito ang secret ingredient ng mga lumang tsaa, gumbos, at syempre, classic root beer. Oo, dati halos staple ito sa kusina at sa apothecary table ng mga lola-lolo. Pero ngayon, bawal na ito sa Amerika at hindi lang basta bawal. Taglay nito ang reputasyon ng isang tahimik pero mapanganib na kaaway. Bakit? Dahil may taglay itong safrole, isang kemikal na konektado raw sa cancer at liver damage. Imagine mo yun, isang oil na dati mong iniinom para sa relaxation, ngayon ay tinuturing na toxic substance. Noong 70s, nagsimulang lumabas ang studies na nagsasabing delikado ito at hindi lang basta mild symptoms. We're talking about hallucinations, dizziness, nausea, at worse, serious organ damage. Kaya ayon, goodbye sassafras oil sa food world ng US. Nakakalungkot kasi may nostalgic charm ito.
Pero hey, health comes first. Kahit pa old school ang vibes ng lasa. Number 3, chocolate na may lihim. Akala mo safe na treat ang tsokolate? Think again. Ang Kinder Surprise Eggs o yung may laruan sa loob ay bawal sa US at hindi dahil sa chocolate ha. Masarap naman yon. Ang problema, yung sorpresa. Sa loob ng egg ay may maliit na capsule na may laruan at ayon sa US law, bawal ang kahit anong pagkain na may non-edible item na maaaring mabulunan ng bata. Bam! Instant ban! Nakakainis lalo na kung lumaki ka sa ibang bansa na excited sa pagbukas ng itlog para makita kung anong toy ang nakuha mo. Sa Amerika? Nope. Kaya nga gumawa ng Kinder Joy version para sa US na separate ang toy at chocolate. Practical, oo. Pero admit it na wala yung kilig. Yung parang mini Christmas sa bawat bukas. Safety first daw, pero para sa ilan, nawala ang magic. Kaya hanggang ngayon, marami pa rin ang nag-i-smuggle? Yes, legit. Ng original Kinder Surprise Eggs just for the nostalgia and thrill. Number 2, lasing sa alinlangan. Narinig mo na ba ang Green Fairy? Hindi siya mystical creature. Ha, ito ang palayaw ng absinthe. Isang makapangyarihang alak na parang pang-wizard ang epekto. Dati, sobrang in-demand ito sa mga artist at manunulat tulad ni na Vincent Van Gogh at Ernest Hemingway. Bakit kamo? Eh kasi sabi nila, nakaka-inspire daw, halos parang may hallucinogenic effects pa nga wow. Pero dahil sa chismis na nakakabaliw ito, literally, pinagbawal ito sa US ng mahigit 100 years. Pero teka, twist time. Noong 2007, bumalik si Green Fairy. Pero may rules. Tinanggalan siya ng excess thujone, ang sinisisi raw na sanhi ng hallucinations. Kaya ngayon, pwede na siya basta within limits. Nakakatuwa, no? Isang inumin na parang galing sa magic spell book banned for a century, tapos biglang nag-comeback. Kaya kung makakatikim ka ng legal absinthe today, tandaan mo, umiinom ka ng alak na may legacy, pang poet, pang rebelde, pang misteryo. Number 1, ibon sa ilalim ng serbesa.
Handa ka na ba sa pinaka-wild? Ito na ang ortolan, isang maliit na French songbird na minsang inihahain sa mga royal banquet at sobrang elite na dinner party. Pero teka, huwag ka munang matuwa. Ang paraan ng paghahanda sa ibong ito ay sobrang kontrobersyal. Ikinukulong sila sa dilim, pinapakain ng sobra hanggang lumaki, tapos nilulunod sa brandy. Yep, literal. Drowned in liquor. Tapos i-roast. Tapos kakainin. Habang tinatakpan ang ulo, no, ng napkin, hindi para sa kalat, kundi para raw hindi makita ng Diyos ang ginagawa mo. Kung nabigla ka, hindi ka nag-iisa. Kaya noong late 1900s hanggang early 2000s, unti-unti nang naban ang pagkain ng ortolan. Una sa EU, tapos buong France, at syempre, hindi rin ito pinayagan sa US. Isa na lang itong legend ngayon, isang delicacy na halos ritual ang kain, pero may kapalit na mabigat, extinction. Grabe, di ba? Isang ibon na naging simbolo ng luho, kasalanan at conservation. Literal na bawal na ligaya sa pinggan.